Good morning! Ayan, ngayon lang uli ako nakapag, uh, nakapag-video, ano? Kasi laging uh, busy. Si Tita Lani ay laging busy. So sa ngayon ay uh, pupunta tayo ng Walmart. <clears throat> Ayan, kailangan ko ng shades. So bago yan ay dadaanan muna natin kasi merong, uh, merong magbibigay ng kangkong. Yan, meron akong kaibigan dito. Uh, kung sino daw ang uh, gusto ng kangkong. Eh gusto ko ng kangkong. <laughs> So patulog na siya kasi panggabi siya. Pat- patulog na siya ng eight thirty ng umaga. So ang time check pala natin dito is eight oh nine ng umaga. So ang araw ay uh, Tuesday. So day off pa ni Tita Lani. Ayan, medyo matagal-tagal uh, na na-stop ng pag-video si Tita Lani kasi wala na siyang ma-video. <laughs> Wala na siyang ma-content. Kaya bumaba na naman ang kanyang uh, algorithm. So, ayan, basta enjoy lang. Buksan ko yung bintana kasi pagka umaga, malalanghap mo yung fresh air. So, kaysa mag-aircon tayo, eh, mag-fresh air na lang tayo. So, andito tayo sa kabilang subdivision. Nakatawid ako kaagad kasi walang gaanong sasakyan.
Ayan, marami pang pinapatayong mga bahay dito. Okay, very good. Clear. Andito ako sa Palisades Subdivision. So, ang daming malalaking bahay dito. Mga tao dito ay mga yayamanin. <laughs> Okay. Sana gising pa yung magbibigay ng kangkong. Dahil kung hindi, nako. Ngayon lang uli ako makakakain ng kangkong. Nung nakaraang uh, last month ba yun? Di nung nakaraang linggo, binigyan niya ako ng kalabasa. So ngayon, kangkong ang ibibigay niya sa akin. So, iikot muna tayo. Andito na ako sa bahay nila, pero iikot muna ako para mamaya eh madali na akong lumabas. So, iikot tayo. Uh, kaya ba, kaya ba, kaya ba? Okay, kaya, kaya. Medyo masikip kasi ang mga ano dito sa subdivision. Kailangan na, oops, double parking na. So, doon ako medyo babanda. Para hindi ako maka-istorbo. Ayan, saglit lang naman ako. Kukunin ko lang yung kangkong. So, i-off muna natin tong. Ayan. Nako, nakatayo pa yung aking uh, mga hair dyan. So, syempre, bababa tayo. Ah. Ayan, magandang morning. Andito ako sa kapitbahay. Nangangapit-bahay ako kasi hihingi tayo ng kangkong. I-off ko muna yun.
<laughs> Good morning!
Oh, pasok ka.
Oh, ito bayad ko.
Ano yan? May pa-chocolate ka pa.
Chocolate, tsaka ito, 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 masarap tong ano, yung uh, cashew polvoron.
<laughs> Ano yan? Ay, oo.
Hindi kita nabigyan. Merong isang isang supot lang yan, kaya isang, isa lang bigay.
Ay, nako. Thank you. Oh, basa kasi hinugasan ko na.
Ang dami! Okay, naka, naka-video ako. Hindi ako naka-live.
Ah, okay.
Naka-video lang. Ito po si Breeze. Ayan, siya po ang nagbigay sa akin ng kangkong.
<laughs> Ayan.
Kasi ngayon lang uli ako mag-upload ng anong video.
Kangkong for life.
Wala na akong ma-content.
O, ayan. Madami ka na makontent yan.
Ayan, ito.
<laughs>
Marami akong ma-content. So, uh, pag na-adobo ko to, bibigyan kita ng uh, adobong kangkong.
Basta ha, kasi
Pero sana successful ang aking uh, adobo.
kayang-kaya mo yan. Ikaw pa ba?
Uy, maraming salamat din na kita istorbohin.
<laughs> O, hindi ka napapasok?
Uy, hindi na kasi magluluto ka. Ay, mag, mag, mag uh, matutulog ka pa.
<laughs>
Panggabi po siya. Ayan po siya, oh. Pero maganda pa rin siya kahit na.
Ah. <laughs> Maganda kasi nakakain na. <laughs>
<laughs> Naka, kumain ka na?
Mm, kumain na ako.
Uh, lulutuin ko pa lang yung kalabasa na bigay mo.
Ako nga di pa naluto yung akin.
Oh, so, uh, pinicture ko kanina.
<laughs>
Tingnan mo yung...
Oo nga, nakita ka nga.
Uh...
Kumatok ka. Kaya, <laughs> oh siya.
<laughs> O siya, sige, hindi na ako, hindi na kita abalahin kasi ano, hindi na kasi nga, alam mo, oo, bibili ako ng sabon.
Thank you, thank you. Mm, hindi ka na nakapasok. Wala na nakakape. Oy, thank you, thank you.
Hindi pa ako nakapaglaba. So, alam mo naman si Inday.
Oh, sige. Uy, tuloy ba?
Ah, mamaya ko palang tawagan.
Ah, sige, sige ako.
Kasi kino-confirm ko pa yung dalawa kung uh, tuloy tayo. Ha? O, enjoy ka dyan sa cashew polvoron.
Oo, favorite ko tong sa Pinas.
Tsaka, oo, tsaka chocolate.
Mm. O siya.
Chocolate ba yan?
Okay.
Chocolate? Chocolate. Okay.
Choknat, oo. Um.
O siya, sige, matulog ka na ha.
O siya, thank you, thank you.
Okay, thank you dito ha.
Mm.
Nako, napakabait ng mga friends ko.
Basa yan ha.
Di ba, nabibigay silang pagkain.
Ganun talaga. Mabait kasi si Ate Lani.
<laughs> Ayan, para pares tayong mabait.
<laughs> Oo, pag mabait, mabait din.
Maganda yan. Blessings yan. O, sige, iha.
<laughs> Okay, thank you.
Sige, hindi na ako mag-ano at uh, okay, okay, salamat.
Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Mm, ingat, ingat, Ate Lani. Ingat.
Okay, matulog ka ng ano, maaga.
<laughs> Oo, umaga.
Umaga pala, umaga. <laughs> Sige.
Sige, bye-bye. Ingat.
Bye-bye. Thank you. O, di ba meron na tayong kangkong. Ayan, masipag ka lang maglakad dito. Eh, marami kang uh, pwedeng ma... Maraming magbibigay sa'yo pagka, pagka mabait ka. <laughs> Binuhat yung bangko. Ayan. Kasi ino-offer nila yung kangkong. Ang dami kasi eh. So, ngayon lang ako makakakain ng kangkong. Ilang years, grabe, no? Mabuti na lang, ah, meron silang kangkong. Naku, yung aking hair naman, ang aking hairdo. So, ayan, magdadrive ulit tayo. Punta naman ako ng tindahan, yan, sa Walmart kasi naubusan ako ng sabon. So, ayan, si Inday ay uh, mag-iinday na naman siya ngayon. <laughs> Maraming salamat sa panonood. Ingat tayo lagi. Have a nice day.